Magandang araw sa ating lahat mga boss. Andito na naman tayo ang iyong lingkod, si Clifford Dama Vlogs. At sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber mga boss, <clears throat> kung sino yung hindi nakakita sa mga video ko mga boss na ina-upload, pwede din kayo mag-visit sa my YouTube channel mga boss. Please, please visit my YouTube channel, Clifford Dama Vlogs. So andun lahat mga boss, doon ko ina-upload yung mga bakbakan talaga ng mga solid din mga boss. Mag-i-enjoy din talaga kayo sa panonood doon mga boss at may aral din talaga kayong mapupulot. At kung sa mga bago kong followers dyan mga boss at kung sino yung gusto magpapa-shoutout, mag-comments lang po kayo sa may comment section para i-shoutout ko kayo sa next video. So sa laban ngayon mga boss, may nagchat sa akin, isang solid ko din na followers, si Master John Lee ng Palumpon Leyte. So shout out sa iyo Master. Madami na kaming beses na naglaban ito mga boss. Napakagaling talaga, napakagaling din na player na ito, si Master John Lee. 5 games bakbakan ito mga boss. 2 games lang yung i-upload ko. Kasi dalawa lang yung 2 games, 2 games lang yung ina-upload ko mga boss para hindi masyadong mataas. Pero solid din talaga, solid yung bakbakan. Yung standing namin mga boss is 3-2. Sa 5 games, 3-2 yung standing. So nakalamang lang ako ng isang game. So shout out sa iyo Master John Lee ng Palumpon Leyte. Ito na po yung bakbakan natin boss. Sana mag-enjoy ka din sa panonood nito. <clears throat> At sa mga bago kong followers dyan mga boss at yung mga kaibigan nating damador o subscriber, sana may aral kayong mapupulot sa laban na ito mga boss. So mga boss, tingnan natin yung bakbakan namin ni Master John Lee ng Palumpon Leyte. First move siya mga boss, 116. 314 ako mga boss, ganyan. Pag 5-1 niya, 115 ako. Pag 214 niya mga boss, tumira lang ako ng 5-1. Pag 16-13 niya mga boss, sinayang ko lang 116. Tapos kain ganyan mga boss, dalawa kain. Tapos tira ako ng 15-14 mga boss, 14-15 ganyan kain. So dibaldi pa ako ng isa mga boss. Pag 12-7 niya mga boss, tumira ako ng 10-5. So pinakain niya dito mga boss sa may 1-6, kain ako. Tapos tumira siya ng 4-16. So magandang tira sana para sa akin dito mga boss. Is mas maganda sana kung tumira na ako ng kasi yung tinira ko dito mga boss is 115. So okay lang naman yung 115 mga boss. <clears throat> Pero para sa akin mas maganda sana kung nag-break na ako agad dito sa may 7-3 ito, 7-3 sana.
Yan o, mali din yung E3. Mas maganda sana kung nag-break na ako. 7-3. 7-3 lagas, 7-3 talaga yun pakain. Para hindi ako masyadong maipit. Kasi ito yung nangyari mga boss. Natirahan niya ako ng 7-3. So medyo hindi makagalaw. So yung ginawa ko dito mga boss is tumira pa ako ng 5-1. So parang walang dating din yung 5-1 mga boss. Iniipit talaga ako ni Master John Lee. So malakas talaga. Malakas talaga to. Pagtira niya ng 5-1 mga boss, tumira ako ng 9-5. <clears throat> Medyo alanganin din yung 9-5 mga boss. Mas maganda sana kung nag 12-8 lang muna siguro ako doon. 12-8 tapos 7-2 maneuver atras. Kaso tumira siya ng 3-13 mga boss. Nag 4-16 pa ako. So hindi ko masyadong alam yung gagawin ko dito mga boss. Kasi medyo tagilid na yung posisyon ko. Medyo nahihirapan ako sa posisyon. Pag 11-7 niya mga boss, tumira ako ng 12-8. So medyo alanganin na yung 12-8 na pagkatira ko. Kasi nakaano na siya mga boss, parang nalalak na yung mga pisa ko. So pag tira ko ng 7-2 ganyan, pagkain ko atras, natirahan niya ako ng 16-14 ganyan. Sa posisyon na yan mga boss, parang wala na talaga. Losing na talaga ako, losing. Tumira ko ng 12-7 mga boss. Tumira lang siya ng 14-2. Pagtira ko ng 7-3 mga boss, may lansi pala siyang nano dito mga boss. Dito lang mga boss, oh, yung sikreto niyang tira. 2-6 pakain lang ganyan. Tapos kain siya dalawa dama ng mga boss. Sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po si Shadow Pine. <laughs> Body bag talaga ako mga boss. Napakagaling talagang player na to. Shout out sa iyo Master John Lee ng Palumpon Leyte. Napakalakas mo idol. Body bag talaga ako sa iyo idol. <clears throat> So game 2 naman tayo mga boss. Game 2 bakbakan. Ako naman yung white mga boss, siya naman yung black. 115 ako mga boss. 116 siya. 314 ako. Pagtira niya ng 16-13 mga boss, pinakain ko lang ganyan mga boss. Nagreal na ako. Kasi yung hanap ko lang dito mga boss is makatabla lang. Kasi napakalakas talaga na player na to. Pag 5-1 niya mga boss, tumira lang ako ng 6-2 timing. Pag 116 niya mga boss, tumira lang ako ng 5-1.
Tapos sinayang niya mga boss, ganyan. Tinakpan ko lang. Tapos nag 12-7 siya mga boss, tumira lang ako ng 9-5. Tapos pag 9-5 niya mga boss, nag 5-4 lang ako. Abang-abang na lang ako sa gagawin niyang sayang sa may 7-2 kung sakali lang, sasayang siya. <clears throat> Pero yung ginawa niya dito mga boss is nagpakain ganyan. So sa kanyang posisyon mga boss, yung ginawa ko dito is nag-break na ako ganyan. Para medyo makalamang lang ako sa posisyon mga boss. <clears throat> Na nag-break lang ako. Tapos pagtira niya ng 11-6 mga boss, nag-timing lang ako dito sa may 10-5. Pero sa posisyon na yan mga boss, medyo nakalamang lang ako ng konti. Dahil sa real ko sa 14. Yan lang yung ano, inaano ko talaga, nakaposisyon ako dyan. Yung sa may 14, malakas yan, malakas. So pag 5-1 niya mga boss, tumira lang ako ng 11-7. So inabang-abangan ko na lang siya kung ano yung gagawin niya. So kasi kung titira yan ng, kasi yung ginawa niya dito mga boss is tumira siya ng 4-16. So yung ginawa ko dito mga boss is tumira ako ng 8-3. Pakain sa ganyan atras mga boss, inunahan ko na. Na pinosisyonan ko na mga boss. Tapos tumira siya ng 11-6 mga boss, pinakain ko lang ganyan mga boss. <clears throat> Sa posisyon na yan mga boss, parang malilit siya ng timing mga boss. Malilit siya ng timing. Tama talaga yung ano, pagpapakain ko sa may A3, yung 314 pakain. Kasi naka-advance na ako mga boss. Tapos yung ginawa niya dito mga boss is tumira siya ng 6-1. Pag 6-1 niya mga boss, inabangan ko lang dito sa may 12-7. Para gwardyado yung ano niya, yung pisa niya. Pag 7-3 niya mga boss, nag-ano na ako, 14-2. Tapos pagtira niya ng 3-13 mga boss, ayan na. Nabilang ko na yan mga boss na ano talaga, hindi na siya makakatabla dyan o entry dama pa yung posisyon niya. Hindi na yan makakadama. Kasi pagtira ko ng 15-14 mga boss, pagtira niya ng 1-16, tumira lang ako ng 2-7. <clears throat> Pero sa posisyon na yan mga boss, sumuko na po siya. Kasi kung titira yan ng 16-14 mga boss, dadama lang ako sa may 12. So wala siyang ibang gagawin mga boss, kundi magpapakain lang sa may 13-3. Tapos ilag siya sa may 14-2.
Tapos yung gagawin ko dyan mga boss, ipapakain ko lang yung dama ko dito sa may 12-14 para pagkain niya sa may 2-16, kakain lang ako sa may 13-1. So yun yung nakita niya mga boss, yun yung natanaw niya. So sa ganyang posisyon mga boss, sumuko na po si Master John Lee ng Palompon Leyte. So shout out sa iyo idol, napakagaling mo. Solid talaga yung laban mga boss, napakasolid. Magaling talaga to, magaling din ito na damador mga boss. Salamat sa laban natin mga boss, Master John Lee. Solid, solid. Meron, binigyan mo talaga ako ng napakagandang laban. Medyo nahirapan talaga ako masyado mga boss. Yung ano ko talaga dito mga boss is tabla lang talaga yung panalo ko sa kanya. Pero yun nga, may araw din talaga na mananalo tayo, may araw din na matatalo tayo. So yun lang mga boss, sana kung medyo marunong ka nang maglaro ng dama mga boss, sana marunong ka rin tumanggap ng pagkatalo. Kasi yun lang talaga yung ano mga boss, para ma-enjoy mo yung laro. Kasi kung medyo hard loser ka mga boss, wala nang gustong lumalaban sa'yo. Kasi sa tingin nila, nagagalit yan pag natatalo. So i-enjoy mo lang yung laro mga boss, yun lang. So bago matapos yung video mga boss, may shout out lang ako. So shout out sa'yo Master Mervin Patinga. And shout out din sa'yo Master Otter ng Cebu, Dalagit, Mantalongon. And shout out din sa'yo Boss Master Fidel Alvarado ng Cagayan de Oro City. And shout out din sa'yo Master William Picardal ng Ilocos. Shout out din sa'yo Master John Balasi ng Siquijor. Shout out din sa'yo Master Toto Silman ng Masbate. And shout out din sa'yo Boss Ryan Sisa the Magician. And shout out din sa'yo Master Ronald Laspunya from Lapu-Lapu City. And shout out din sa'yo Master RG Iyong ng Mindanao, Zamboanga, Sibugay Municipality of Artilim. And shout out din sa'yo Master Ryan Chris Kamingay Balansag ng Libaong Panglao, Bohol. And shout out din sa'yo Master Angelito Plazo from Cebu. Shout out sa'yo Master Erickson Encaliado. Shout out Master Aaron Ang Malakas. And shout out din sa'yo Master Idol Larry Dama PG ng Dimiao, Bohol. And shout out sa'yo Master Munib Indana ng Zamboanga City. Shout out din sa aking idol na si Galvin Pameron Rama ng Padada, Davao. And shout out sa iyo Boss Oscar Amakin, champion ng Panglao number 1. Shout out din sa iyo idol Doydoy Olaer ng Carcar, Cebu. Shout out sa iyo Master Iriher Cantoria Hiser. And shout out din sa iyo Boss EG Biso ng Caloocan City. And shout out din sa iyo Boss George Dolotina ng Batuan, Bohol. And shout out sa iyo Master Roland Tranquilero Soberano ng T'boli South Cotabato. And shout out din sa iyo Master Glenn Ray Ngujo aka Barbits ng Cebu. Shout out sa iyo Master Melvin Alauria. And shout out din sa iyo Master Dondon ng Valenzuela City. So yun lang mga boss. Sana nag-enjoy kayo sa panonood na yun at maraming salamat sa ating lahat.